Mabuti at maayos na pamilya ang kinalakihan ni Cris. Medical representative ang kanyang ama, housewife naman ang kanyang ina.
Relax lang eh. And hindi mo mararamdaman yung pressure because yung mami ko nga, like, siya gumagawa halos lahat. And then, literal yung father ko, lumaki ako na nakita ko lang din talaga siya na as being a provider. So, yung mami ko talaga very much hands-on sa amin ng kapatid ko.
Subalit dumating ang isang matinding pagsubok sa pamilya Lomotan nang maskam sa negosyo ang ama. Umabot ito ng 1 milyong piso.
Bilis eh, ang drastic din nung scenario. Nalaman ko, hindi na rin sapat yung pang-tuition fee namin. And all of a sudden, boom, nawala. So, na-shake din siya. Hindi niya rin alam kung ano yung gagawin niya.
Dahil sa problema sa pera, napilitan silang lumipat ng tahanan at magbenta ng ari-arian para makayanan ang mga gastusin.
Yung father and mother ko, madalas na talaga sila nag-aaway noon because my mom, hindi nga din matanggap talaga yung nangyari sa amin. Ramdam na rin namin na hindi na rin united kami as a family. Kaya ako noon, madalas ako nasa barkada. Lagi ako nasa labas. Tinry kong hanapin yung love and yung very much belongingness sa mga kaibigan, which led me to different kinds of groups. Inom, dami, dami, gimmick, lahat na experience ko that time.
Sa kabila ng kasiyahan kasama ang barkada,
I still feel that complete emptiness. Kasi uwi ako ng bahay, nagtatalo ulit na naman yung magulang ko. Siguro, looking for a hope na kahit dito sa bahay, iniisip ko maayos kami. Pero hindi eh. Kaya yung choice ko pa rin na, di, okay na lang din dun sa mga kaibigan ko. Kasi doon, kahit pa paano, sumasaya ako.
nagsimula ng lumalim ang bisyo ni Cris hanggang sa isinugod siya sa clinic dahil sa overdose sa droga.
Yung mata ko talaga magpapass out na. Yung pakiramdam mo talaga parang mamamatay ka na. First time ko to. Hinahabilin ko na yung magulang ko sa kanila. Sabi ko sa kanya, <laughs> parang kung mamamatay ako, pakisabi, ito yung nangyari, ganyan and all. Sabi mo, mahal na mahal ko sila. Natatakot ako, to be honest. Natatakot ako mamatay. And that was the first time in my life talking to God na, Lord, sabi ko sa kanya, di ko makakalimutan to. Lord, wag mo muna akong kunin. Bigyan mo ako ng pagkakataong mabuhay. And that was the time na sobrang marami, may na-tweak sa akin eh. Point in time na yun na binigyan ako ni Lord ng second life.
Tumigil si Cris sa paggamit ng droga, subalit nagpatuloy sa pagrerebelde. Nagpalipat-lipat ng kolehiyo pero hindi rin niya natapos ang kanyang pag-aaral.
Of course, my parents were also disappointed in me. Because syempre, yung sitwasyon nga namin hindi na okay. Tapos, ako hindi ko pa pinagbubutihan yung pag-aaral ko. I could say parang naging rebelde, nag-rebel. Masyado na rin akong kinain ng sistema.
Sa isang pagkakataon, niyaya si Cris ng kanyang ina na samahan siya magsimba.
Tinatamaan ako kasi yun yung mga bagay na alam kong wala na ako eh. Wala akong faith na hindi ko alam kasi yun yung nangyari sa amin. Tapos ginagawa ko na lang yung gusto kong gawin. Parang go with the flow na lang ako sa buhay eh. Yung hope parang hindi ko na rin makita eh. Kasi everyday same thing eh. Alam mo yun, parang buhay lang ako, yes, pero ito na yung dysfunction na meron eh.
Bagamat natamnan na ng salita ng Diyos si Cris at ang kanyang ina, ay patuloy pa rin tumindi ang suliranin sa pamilya.
Nakikita namin talaga na lumalala yung away nila. And dumarating sa point na yung mga words nila, talaga nakakasakitan na sila through words. Yung father ko, nakikita ko nga noon, tahimik. Pero kasi hindi rin tama yung pagiging tahimik niya. Iniiyak din namin. Pero ano siya eh, nagli-leave siya ng malalim na mark in us.
Saan hahantong ang katahimikan ng ama, ang pagrerebelde ni Cris at ang suliranin ng pamilya? Malalaman natin yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lumotan. Ang maayos na pamilya ni Cris ay nagkalamat matapos maskam sa negosyo ang kanyang ama. Naging madalas ang pag-aaway ng kanyang magulang at mas pinili niyang magrebelde. Tuluyang nawasak ang pamilya ni Cris sa pag-alis ng kanyang ama.
Talagang completely <laughs> iniwan niya kami at nangabilang bahay na siya. So makabilang bahay ika nga nung iba. And nagkaroon kami ng season wherein hindi na present yung father ko.
Hindi naglaon, ipinakilala ng ama ni Cris ang kanyang half-brother.
Hindi ko alam na meron pala akong kapatid. So, inexplain niya sa akin yung mga nangyari. Tagal na palang may kapatid ako, may half-brother ako. Kasi siguro present time, naunawaan ko so much brokenness din meron ng father ko eh. Because ang dami nangyari sa buhay niya na because of wrong decision making.
Sa pagkawala ng kanyang ama sa tahanan, ay kinailangan ng kanyang ina magtrabaho para matustusan ang kanilang pangangailangan.
I'm just so blessed with my mom that time kasi hindi siya sumuko, number one, sa amin and sa buhay. So, because I believe may foundation siya ni Jesus sa buhay niya. Talagang nakita ko yung pag-endure niya rin eh towards raising us and helping us na makasurvive as well.
Dahil sa nakitang magandang naidulot ng pagiging aktibo ng kanyang ina sa Kristiyanong simbahan, nahikayat si Cris na sumangguni sa pastor sa kanyang mga katanungan.
Bakit ba nawala lahat sa amin? Hindi ko makakalimutan sagot ng senior pastor namin. Sabi niya sa akin is this, sa tingin mo ba, Cris, kung hindi nawala sa inyo lahat, Tingin mo ba nandito ka at nagsiserve ka kay Jesus? Na-realize ko nung time na yon, tinanggal din ni God sa mata ko na, okay, kailangan mo ko makita. So, nagkaroon ng kasagutan, bahagya, yung mga katanungan ko from the past.
Mas lumalim ang relasyon ng kanyang ina kay Jesus.
Nakita ko how my mom become much more prayerful. And in fairness to her, nakakatuwa lang how she keeps on praying for my dad din as well. Inalaw ko yung sarili ko na, sige, gusto kong subukan na ngayon si Christ nga, si God na. Doon ako, umaattend ako ng Bible study rin.
Binuksan ni Cris ang kanyang puso't isipan at tuluyan niyang tinanggap si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas.
I will never forget yung worship song din na yun na ang kanta noon time na yun is, "This is the air I breathe, your holy presence living in me." Doon ko naranasan yung sobrang pagmamahal ni Jesus na never kong naranasan sa tanan ng buhay ko. Parang may na-break sa akin ng mga chains eh. That point in time, nagkaroon din ako ng decision to really pursue Jesus in my life.
Sinimula na tahakin ni Cris ang yugto ng pagbabago sa kanyang buhay at tuluyang iwan ang dating pamumuhay.
Dahil nung nag-surrender ako, for some reason, nawalan ako ng desire towards yung mga ginagawa kong di tama before. So yun, nagkaroon ako ng renewing of mind eh. And then from there, dahil nga nagkaroon ako ng full surrender, the next day, somehow nakita ko may pagbabago sa mga actions ko eh. Nagkaroon na ako ng desire bigla to serve. And it brings contentment and satisfaction sa akin eh.
Dahil sa pananampalataya ni Cris kay Jesus, nabago ang kanyang pananaw sa suliranin ng pamilya. Sa isang pagkakataon, walang pagkain sa kanilang hapagkainan.
Nagpi-pray kami ng sister ko, hindi ko makakalimutan to. Pray kami together. Lord, wala kami makain. Gutom na gutom na po kami. Hindi namin alam paano kami makakain. Hindi namin alam. Lord, tutulog na lang namin to. Busugin mo kami. Kung paano man po kami makakatulog para maging busog, kayo na pong bahala. In Jesus' name, Amen.
Matapos ang nasabing dasal, surpresang bumisita ang kanilang pastor.
We have something for you, sabi niya ganon. Sabi ko, hey, Pastor, good evening po. Sabi niya, ano po yun? Maya-maya may inabot sa amin, chicken, lechon. <laughs> Sabi ko, wow. As in, buo, hindi tira. Maiyak-iyak kami ng sister ko. Hindi namin makakalimutan sa tanan ng buhay namin yun. Like, grabe naman, parang of all the chances, sabi ko, grabe lang yung prayer talaga is powerful. Naunawaan ko lang na God is putting our hearts in order.
Tuloy-tuloy na kaya ang pagtahak sa wastong landas ng mag-anak? Malalaman natin yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lumotan.
Sa pagiging aktibo ni Cris sa church ministry, hangad niyang maibahagi ang salita ng Diyos sa kapwa.
So punta ako doon, nag-evangelize ako, and by God's grace, nagkaroon ng Bible study. Nag-start sa mga bata at kabataan. Ang daming kasing inalaw sa akin ni Lord na magawa through a 2 years ministry. Sobrang minahal ko na din talaga yung ginagawa ko for God.
Isang araw, kinausap siya ng pastor.
Gusto ko muna magtrabaho ka para sa pamilya mo. So at first, yung mga line na binitawan niya sa akin yun, hindi ko ganong maintindihan. Like, paano ko gagawin yun eh, sa isang buong linggo, ang dami kong ginagawa na ministry for the Lord. Paano ko work? Parang ganun yung tumatakbo sa isip ko. You have to let go muna yung ministry na ginagawa mo. Nasaktan ako, like, pastor, <laughs> hindi po yun, ano, parang, hindi ko po kaya na para mawala, you know, hindi ako ready. Alam mo, sabi niya sa akin, hindi ko makakalimutan to. Sabi niya, yung sinasabi mo na yan, hindi sa Lord yan.
Hindi lubos maunawaan ni Cris ang layunin ng pastor. Dumagdag pa sa sugat na nadama ang sinambit ng isang youth pastor.
Dahil nga wala kami makain, mahirap kami ng mga panahon na yun. Parang lagi niya akong pinapakain. Which totoo naman, hindi ko yung in-expect dahil ni-name drop niya ako eh. Na pakiramdam ko na pahiya ako.
Sa nadamang iyon, pinili ni Cris na umalis sa simbahang kinabibilangan. Binuhos na lang niya ang oras sa pagtatrabaho sa BPO industry bilang call center agent.
Gulat ako, natanggap ako. And from there, dahil nga binigay ko kay God yung glory dun sa area ng pagtanggap ko dun, nagkaroon ako ng mission. Sabi ko, magpupunta po ako dito, Lord, ng Bible study para sa'yo. At some point, dumating ako sa time na meron akong mindset na hindi naman ako mawawala kay God. Malakas na ako spiritually and all. Hindi ko alam ng time na yon, spiritual pride <laughs> pala yon.
Hindi nagtagal, nasubok ang pananampalataya ni Cris nang niyaya siya ng kanyang office mates na mag-inuman.
Hindi ko napansin na yung pag-inom ko ng isang bote, eh dahil sa saya ng kwentuhan, mapapainom pa ako ng sunod-sunod na ilang bote. Imbis na madala ko sila kay God, ako yung nadala nila sa ginagawa nila. May mga bagay na nabalik ako from the past. And di ko nare-realize nun dahil nga nawala ako sa community of accountability, which yung covering ko yung church.
Nabalik si Cris sa tanikala ng pagbibisyo at sinubukang pasukin ang mundo ng modeling.
Sobrang nabago din talaga yung perspective ko na. In short, ano na eh, nawala na sa akin yung point na ano ba yung plano ni God sa akin.
Na-shift na siya sa ano ba ang gusto ko na marating ko. So, puro about me na. And from there, nagkaroon na naman ng parang blindness sa akin towards sa plano ni God sa buhay ko. Dumating ako sa mga point na napapahinto ako. And dahil finifeed ko yung mga bagay na kagustuhan ko, hirap akong makabalik sa Lord.
Sa pag-abot ng sariling ambisyon, tuluyan kayang malubog sa kumunoy ng kasalanan si Cris? Malalaman natin yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lomotan.
Yung definition sa akin ng fame and money is somehow naging parang fulfillment siya. You having money, power, and fame, at some point, may value ka sa ibang tao.
Muling nakaranas ng maginhawang buhay si Cris. Bagamat hindi buo ang pamilya at umalis siya sa simbahan, tila tagumpay naman ang tinatamasa ni Cris sa larangan ng modeling at pakikipagrelasyon.
Hindi ko in-expect na magiging long-time girlfriend ko siya ng mga panahon na yun for 6 years. From there, dun din umikot yung takbo ng singlehood ko hanggang sa ika-6th year namin, nabuntis ko siya.
Subalit ang inakalang magandang pagsasama ay nagkalamat din.
Hindi din talaga na nagiging maayos yung takbo ng relationship namin. How we treat one another. Para bang nandoon na lang kami sa relationship because may anak kami. Which every night, I'm thinking, is this healthy for me? Is this healthy for her? Is this healthy for my daughter?
Sa pagkakataong iyon, sinubukan muli ni Cris na isuko ang mga agam-agam sa Panginoon.
At that point in time, doon na rin ako nagsimula na lumapit kay God ulit. Na-feel ko na naman tong emptiness na to. I began searching it again sa mga ibang bagay. Come to realize na dahil may tanim sa akin si God, come to realize na kapag talagang hindi nasa tamang covering ni God, which is in marriage, hindi mo talaga masasabi na be-bless ni Lord yun eh. Maaaring you can function, yes, as parang mag-asawa. Pero the reality is, alam mo sa sarili mong hindi yun pinagpapala ni Lord dahil wala yun sa covenant niya.
Sa tagpong iyon, nagkasundo si Cris at ang kanyang longtime girlfriend na maghiwalay at mag-co-parenting na lang noon.
Nagpaalam ako ng maayos sa kanila no, with her parents. Maayos naman yung ayos yung relationship ko sa kanila. Sobrang bait ng mga magulang niya.
Sinimulan ni Cris ituwid ang kanyang buhay.
Ang prayer ko kay God, sabi ko noon, hindi ko makakalimutan to, Lord, ayokong pumili ng tao makakasama ko panghabang buhay based on appearance. Lord, I pray na sa taong ibibigay mo sa akin, Gusto ko mas mahal ka more than me. Alam mo lang na both of you are walking on purpose.
Makalipas ang ilang taon, sinubukan muli buksan ni Cris ang kanyang puso nang makilala niya si Loren na isa rin model.
Na in love na ako sa kanya and pinursu ko siya.
Lumipas ang ilang buwan.
Somehow, napaka-selfish ko, controlling pala ako. Hindi ko yun nakita. Red flag na naman sa kanya yun. At the end of the day, nakita niya na sobrang ano lang din ako, go with the flow sa buhay. Red flag ulit sa kanya yun. So, in short, binreak niya ako sa phone. Biglaan lang. At dun yung time na talagang para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kasi that time, nakikita ko si Loren, napakaayos niyang tao. Like, yun yung pinag-pray ko eh.
Dahil sa nangyari, nagdesisyon si Cris na mag-undergo ng 3-day prayer and fasting.
Talagang worship lang ako, nagpi-pray lang ako. I want to hear His direction. I want to have a reconnection and have this resolution sa situation ko. Si God, kinakausap ako ng mga panahon na yon. Anak, nasa akin ka na eh. Pero hinayaan mo yung sarili mo mawala sa mga kamay ko. And at some point, inalaw ko yan para mabalik ka sa akin.
Makalipas ang isang buwan, nag-cross muli ang landas nina Cris at Loren.
Yung pagkikita pala namin is an opportunity for us to talk again sa mga bagay-bagay. And that made me see yung pagkilos ni Lord. Iyak siya, namimiss niya ako, marami rin siya na-realize, ganyan and all. Hanggang sa sabi niya nga sa akin, gusto niya bigyan ulit ng chance yung relationship namin. At naging kami ulit, naayos.
Saan hahantong ang nagsisimulang relasyon ng dalawa? Paano ito magiging daan sa pagbabalik ng isang taong nakasakit kay Cris noon? Tunghayan natin bukas sa pagtatapos ng kwento ni Cris Lomotan. Answered prayer para kay Cris ang relasyon nila ni Loren.
Sobrang galing lang ng grace ni Lord sa buhay natin. Kasi sa amin, nung time na yun, because na-realize namin na dapat itong time na magiging tayo, si God na yung center. Doon pumasok talaga yung kami ni Loren, naging much more prayerful kami together. Hindi pa kami mag-asawa nito pero nakaka-build kami ng culture wherein may mga biblical principles kami na natututunan from the Word.
Magkasama silang naglingkod sa Diyos sa simbahan. Pinili nilang sundin ang magandang disenyo ng pagsasama kung saan sentro si Jesus, kaya't nagpakasal sina Cris at Loren.
Nagkatotoo yung desire ko sa future wife ko, which is mas malalim sa Lord. Kasi galing ni God how she prepared Loren to really so in love with Him. It's not about me, but it's about God. Secondary lang ako. And I love that. We saw how God is truly faithful if we are going to be faithful sa Kanya.
Sa patuloy na pagtahak sa pagbabago at hangad na maibahagi ang salita ng Diyos, ay sinimulan ni Cris ang pagiging social media influencer and inspirational speaker.
Kagandahan lang, it's a gift, I believe, na nauunawaan ko yung mga taong nasa marketplace kasi nanggaling ako dun eh. I use my platform to evangelize, to share God's love and goodness na may hope kay Jesus. Binabalik ko lagi towards kay Jesus.
Isang araw, kinailangan ni Loren ng tulong ng isang youth pastor para maipanalangin ang kanyang kapatid. Naging daan ito upang makausap ni Cris ang taong minsang nakasakit sa kanya.
And the Holy Spirit is prompting me, tawagan mo yung pastor mo. Release forgiveness. Ah, Lord, ano ba yan? So ginawa ko, sumunod ako, tumawag ako. Gusto ko lang to i-share sa'yo. Shinare ko yung nagpipray ako, nabalik doon and all. Sabi ko, Pastor, I just want to, sorry, but I just want to release forgiveness to you. Parang may na-break din in the spirit realm, in my heart.
Kasunod nito, ang pakikipag-usap ni Cris sa kanyang mga magulang.
Sabi ko, Ma, I just want to ask for forgiveness and release forgiveness sa'yo when we were young, when I was young. Sabi ko ganun. Nung time na humingi ako ng forgiveness sa mother ko, and kinausap ko rin yung father ko actually. At some point, may na-break na naman na chain. How God really speaks to us in a sense of releasing forgiveness because siya nga eh. Kaya niya pinadala yung bugtong niyang anak eh. Para rin, of course, tayo mapalaya sa kasalanan.
Ang dating nawasak na pamilya ay muling nabuo dahil sa pagpapatawad at pagmamahal ni Jesus. Ngayon, masayang itinataguyod ni Cris at Loren ang kanilang pamilya.
Si God, meron kaming mga little ones na pinagkatiwala niya sa amin for us to really improve our stewardship and to really build our character. Natutunan ko lang paano mag-rely sa Lord at maging humble enough na pag hindi ko alam, hindi ko kaya, magtanong ako, matuto ako.
Sa lahat ng pinagdaanan ni Cris, ito ang kanyang napatunayan at natutunan mula sa Diyos.
Sabi niya, di ba, abide in me and I in you, so you can bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Lagi ko nire-remind yung sarili ko na apart from Him, I can do nothing. Kasi sabi ko sa kanya, ayoko nang mawala ulit sa Lord. Sobrang thankful ko lang sa Lord as He continues to mold me. Of course, ang dami pang binabago ni God sa akin. And I'm so grateful sa opportunity na patuloy mabago ng Panginoon.